Naiuli kang pambato kang Albay ang ikaduwang pwesto sa C C P Kanto Kultura BaRaptasan twenty twenty-four sa Rizal Park Open Air Auditorium, Ermita, Manila kang nakaaging Sabado, Abril sais. Sampulong grupo hali sa maniba-ibang runa kang nasyon ang mga nagbali sa kompetisyon. Saro na nga ni dyan ang grupo na ang mga supling ni Angela, haling Tabaco City.
Bagsak sa abakada ang makabagong henerasyon. Bakit hirap silang magbasa, magbilang, o kahit simpleng adisyon? Isisisi na lang ba natin sa paaralan ang kakulangan nila sa atensyon? O, buksan mo na yung TikTok mo, tas sagutin mo lahat yun!
Sabi ni Francis Balingbing, ang twenty-eight anyos na lider kang grupo, ang hilig ninda sa pagrarap ang nagbusol sa inda na magbali sa BaRaptasan. Duwang semana sa naman ang saindang naging paghanda sa kompetisyon, huli sa iba pa nindang mga obligasyon. Ang piyesang social media, kasangkapan o kalaban sa pag-unlad ng kaisipan, ang pinambatong piyesa naman kang grupo.
Nakita ko yung mga concepts, tema ng pagdedebatehan na natatalakayin doon sa competition. Sabi ko, sabi ko, madali lang ito gawin. So yung naging konsepto namin ay Uncle Boomer versus Gen Z. Ako si Uncle Boomer, ako yung against sa social media. Si Kuya Gen Z yung makabagong henerasyon na pabor sa social media.
Kabali man sa grupo ang mga Tabakenyong sinda John Carl Campit, twenty-four anyos asin fresh graduate, asin ang eighteen anyos na senior high school student na si Cybril Balahadja. Saro sa rason ninda sa pagbali sa kompetisyon, iyo ang mapahiling ang tibay, asin talento kan mga Albayano sa pagrarap.
Sobrang happy po kami and sobrang parang proud na napakita namin yung yung dapat naming mapakita sa event na yun.
Opo. Ang number one ano lang naman dyan is you have to believe in yourself. Na yung na-exhibit namin, we did our best and God will do the rest. Yun ba yung mindset <laughs> namin?
Aminado ang grupo na dai naging madali ang kompetisyon, urog pang sabak na sa pagrap ang saindang mga kalaban, kaya dai daan ninda hunaon na mas sungkit ninda ang ikaduwang pwesto.
Ito yung unang beses at nakapasok yung Tabaco City, Albay sa pool ng magagaling na grupo ng mga rap artists, magbabalagtas, magbabaraptas. Napakalaking privilege na para sa amin.
Second place out of forty, forty yun na, all, lahat ng mga sumali. Very happy pa rin kami na ganun pa rin. Very content na naman kami sa resulta.
Ang BaRaptasan iyo ang pagpatribayan sa pagbabalagtas na kaipuan iagi sa pagrarap na pig-organisar kang Cultural Center of the Philippines. Mientras tanto, apwera sa Team Albay, binisto man bilang third runner-up sa BaRaptasan twenty twenty-four ang Team Camarines Norte. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Mabuhay ang makabagong balagtasan!